Yes po, mga kabarangay, magandang magandang umaga na naman po sa ating lahat. So, <laughs> mainit na mainit pa rin po ang issue ng uh, paglutang ni uh, Secretary Jonvic Remulla. At syempre po, hindi makakalimutan ang paulit-ulit po na pagpapasalamat sa mga nakasubscribe na at paulit-ulit po na pag-iimbita sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Uh, nananawagan po ako, please subscribe po, mga kabarangay. Uh, ang ating pong butihing D I L G Secretary. Mga kabarangay, alam niyo po, kami po na mga uh, sanay na sa politika, lalo-lalo na po yung mga uh, tactician, strategian, uh, mga campaign manager po. Uh, may nakikita po pag mga ganyang movement eh, na hindi po nakikita ng mga common tao. Kapag sinabi common tao po, ito po yung uh, boboto lang, okay na. Kakandidato lang, okay na. Pero yung pong may, may mas malawak pa o third eye pa sa politika, <laughs> pamumulitika po ang nakikita dyan. Uh, paliwanag natin. Malapit na po mga kabarangay. Uh, kung malapit na itong December one uh, barangay at S K election, eh mas uh, malapit na rin po. Parang mas malapit pa nga yung uh, uh, twenty twenty-eight uh, national election eh. Kasi marami na po ang maglilitawan mga kabarangay. Marami na ang lulutang. Itong si uh, Secretary Jonvic, <laughs> makikita naman natin yan sa twenty twenty-eight. May mga ano po yan, may mga binabalak o ambisyon po yan. Kasi sa politika po talagang uh, sabi ko nga, may mga strategy, estratehiya tayong ginagawa. Hindi yung lalaban-lalaban lang. Hindi po. Meron kang estratehiya ang ginagawa. Kagaya po ng mga nangyayari ngayon, mababa, mababasa naman po ninyo, mga <laughs> kabarangay. At uh, ito po, real talk lang ha. Ito po, real talk lang. Uh, pakinggan pong mabuti yung sasabihin ko. Uh, hindi naman po kasi ibig sabihin, halimbawa po, uh, natuloy na nga ang halalan sa December one, twenty twenty-five, ay hindi naman po ibig sabihin halos lahat ng mga nakaupo ay mapapalitan. Hindi po. Malabo po mangyari yan. Ang katotohanan, real talk nga po ito. Uh, mas marami po yung uh, magtatagumpay muli. May ginawa man o wala. Yes po. Kasi advantage yung nakaupo, sabi ko nga. Kaya po uh, kahit alam na ng mga uh, iyan na talagang hindi po lulusot sa Korte Suprema. At tiyak makakarating niya sa Korte Suprema. Uh, kaya pabor pa rin sila po or parang pinapakita nila na talagang sila po ay uh, pinaglalaban yung postponement ng halalang ito para makuha yung simpatya nga po ng mga nakaupo. Kasi mas marami pa sa mga yan ang mananalo.
At yung mga bagong mananalo naman po, although siyempre ngayon, inis, nainis sila sa kanila ngayon. Eh pero kapag nanalo po yan, nakadaw pampalad na yan. Kapag nandyan na yan sa posisyon, mawawala na po yung galit niyan sa mga yan. Tiyak, kakampit pa rin yan <laughs> sa kanila. Yan po mga kaibigan, real talk lang. Ah, maliban na lamang po doon po sa mga tao o sa mga opisyales, baguhan man o datihan na, na may malawak po na pananaw, may sariling prinsipyo. Yes po, maaaring uh, alam nila ang kanilang gagawin uh, dahil po, yun nga po, uh, prinsipyo ang umiiral. Hindi po gagaya ng uh, mga pinag-uusapan natin kapag sa politika po, pag umiral yung personal interest, by hook or by crook, ano man ang mangyari. So, uh, heto na po tayo. Ito po yung uh, pinaniniwalaan po ng uh, iba na mangyayari na kahit daw po ma- uh, madeklara na unconstitutional ito sa papel lang. Ibig po nila sabihin, parang yung uh, nangyari po noong nakaraan na petisyon po ni Attorney Macalintal. Nanalo nga po si Attorney Macalintal at naideklara nga po na unconstitutional ito, pero <laughs> na-postpone pa rin. Natuloy pa rin yung, uh, yung date na itinakda ng bill na deklaradong unconstitutional. Paano po nangyari yan? Ah, ganito po yung nangyari dyan mga kabarangay. Ah, siyempre may umiiral na batas noon na ang uh, halalan ay uh, December ng twenty twenty-two. Yan ang umiiral na batas. Kaya lamang po, uh, yan nga, uh, yung uh, uh, bill po na eleven nine three five na panukala po ng Kongreso at ng Senado ay ipagpapaliban itong uh, December twenty twenty-two na ito at ang halalan ay gaganapin uh, October twenty twenty-three. So, uh, napagkaisahan po yan na ratified, na enrolled bill, nakarating sa Office of the President. Ano po? Then pinirmahan po yan ng Pangulo. So Republic Act na, batas na siya. Yung umiiral po na batas na nagsasabing ang halalan ay uh, December of twenty twenty-two, eh napalitan na yan, wala na yan. Kasi nga pinirmahan na. So Republic Act na nga po, yung uh, halalan ay magaganap uh, sa October twenty twenty-three. Nagpetisyon ngayon po si Attorney Macalintal. Nakarating ng Korte Suprema yan. Nagkaroon po ng hearing. Ha? At habang uh, tumatagal po, lumalaon, ay uh, lumampas na po. Lumampas na doon sa dapat sana na eleksyon na wala pang desisyon. Nalampasan na po ito. Lumampas na ng uh, uh, December, ng December ng twenty twenty-two. Lumampas na siya. Papunta na siya ng uh, twenty twenty-three.
At uh, yun nga po, doon dahil sa kabagalan o sa tagal siguro masasabi natin ng desisyon ay uh, nanalo nga, undec- uh, declared nga na unconstitutional yung uh, isinulong na batas. Eh kaso lumampas na yung dapat na magaganap na halalan. Kaya po uh, sinabi lang na lamang ng Korte Suprema na tuloy na muna. Tuloy na muna ito at ang halalan na susunod ay magaganap ito nga pong December one, twenty twenty-five. So yan po ang uh, tinatawag po natin na uh, uh, Romulo Macalintal, uh, Macalintal <laughs> versus Comelec. Ganyan po ang nangyari, mga kabarangay. At yan din po ang inaasahan ngayon ng uh, mga gusto mapospon nga ang halalan ito. Ay, kapag yan po ay pinirmahan ng Pangulo, ganap na batas na po yan. Yes po, uh, yung bill po na o yung Supreme Court ruling po ay matatakpan na yan. Matatakpan na kasi ganap na batas na, pinirmahan na ng Pangulo. Kaya po ang halalan ay siyempre po nakatakda na na magaganap sa uh, November two, twenty twenty-six. Hindi po ba? So malinaw po ba? Na kapag uh, pinirmahan ng Pangulo yan, naging Republic Act na, uh, kahit uh, lapse into law man yan, ay Republic Act na yan. Ang mangingibabaw na po ay ang ruling na yan or ang batas na yan. Kaya kapag yan po ay pinitisyon, habang lumalakad ang panahon, ang umiiral po na batas, siyempre po ang halalan ay nakatakda sa November two, twenty twenty-six. Dahil nga po naging Republic na Act na yan dahil sa pirma ng Pangulo. Ngayon, may petisyon nga. Eh halimbawa, ang uh, naging desisyon nga, eh December three. <laughs> Eh di deklarado nga na at ang uh, desisyon nga po ay unconstitutional yan. Deklarado nga na unconstitutional, eh paano pa magkakaroon ng halalan na December one kung December three ipinalabas yan? Yan po ang uh, iniisip ng uh, iilan. At yan po ang uh, uh, pinapanalangin nila <laughs> na mangyari. Mangyayari kaya? Opo, mga kabarangay, yan po ang iniisip ngayon nila na mangyayari. Kaya nga po malakas ang loob nila na uh, matutuloy pa, pa rin po itong uh, November two, uh, twenty twenty-six B S K. Uh, dahil uh, uh, yan nga po, nakita na nga daw nila nung nakaraan eh. Pwedeng manalo yan daw sa papel lang. Pwedeng madeklara nga. Yes, naniniwala sila na madideklara nga po uh, ang bill na ito na unconstitutional pero <laughs> mapopospon pa rin daw po ang halalan. Yan po ang kanilang mga paniniwala na ating pong sasagutin naman ngayon.
Ang masasabi ko lang po ay ganito, mga kabarangay. Ito, lalabas na naman tayong kontrabida nito. Ang uh, paniwala po nila ay uh, iba na po sa aking paniniwala. Kasi noon po, kaya po nagtagal ang pagdedesisyon, ay iahalin tulad ko lang po ito ah, halimbawa sa isang inventor. Kapag meron kang ini, meron siyang iniimbentong isang bagay, ay napakatagal po bago ito mayari o magawa o maging finish. Kasi nga, ang mga fresh idea, mga pinag-aaralan pala niya kung ano yung mga gamit na gagamitin, uh, ano yung talagang disenyo na kanyang gagawin. So nagtatagal po para mabuo ito. Pero kapag ang isang bagay po na ginagawa, may pagkokopyahan ka, may experience ka na, may idadagdag ka na lang kung sakali. Palagay nyo, matagal pa po ba bago magawa? Hindi na po. Ganyan po yung uh, dito po sa uh, pinagtatalunan ito. Yes po, uh, sa aking tingin ay magiging mabilis po o mabilisan na ang uh, magiging desisyon po ng Korte Suprema kapag ito ay nakarating sa kanya. Bakit? Kasi nga po may uh, jurisprudence na, na ang ibig sabihin po ay may experience na dito, mayroong pagkokopyahan, mayroong pagbabasihan. Napakalinaw, hindi po ba? Uh, hindi po kagaya noon na talagang uh, napakahirap para sa kanila na magdesisyon kasi nga yan pa lamang yung first time na pag-aaralan nila ang uh, reklamo. Ano yung kanilang magiging desisyon? Kailangan na talagang uh, tamang-tama. So, uh, dahil nga po sa walang pagkokopyahan pa at bagong pag-uusap pa lang yan, eh nagtagal po yung kanilang uh, desisyon. So umabot na nga po na nalampasan na nga po yung dapat na uh, December uh, twenty twenty-two. Kaya kahit unconstitutional, <laughs> eh natuloy pa rin po yung October twenty twenty-three. Kaya sa aking pananaw, mga kabarangay, ay uh, hindi na po muli mangyayari yan. Dahil nga po ang Korte Suprema, <laughs> Korte Suprema yan eh, gusto bang ma-strike to na nagdeklara ng unconstitutional pero unconstitutional pero uh, sa papel lang, talo sa actual? Hindi na po mangyayari yan, mga kabarangay. Dahil tinitiyak ko po na kapag yan po ay nakarating ng Korte Suprema, mabilis pa sa alas kwatro ang desisyon niyan dahil meron jurisprudence na nga po na experience na nila, alam na nila ang kanilang gagawin. COINERS Ring.